Ezekiel, Kabanatang 42. Nang magkagayoy dinala niya ako sa looban sa labas ng bahay, sa daan na dakong hilagaan, at dinala niya ako sa silid na nasa tapat ng bukod na dako, at siyang nasa tapat ng bahay sa dakong hilagaan. Sa harapan ng 100 siko ang haba ay nandoon ang pintuang hilagaan, at ang luwang ay 50 siko. Sa tapat ng 20 siko na ukol sa lalong loob na looban, at sa tapat ng lapag na ukol sa looban sa labas ng bahay, ay galeriya sa tapat ng galeriya na 3 grado. At sa harap ng mga silid ay may isang lakaran na 10 siko ang luwang sa loob, 100 may 1 siko, at ang mga pintuan ay sa dakong hilagaan. Ang lalong mataas ng silid ay siyang lalong maikli, sapagkat ang mga galeriya ay kumukuha sa mga ito nang higit kaysa lalong mababa at sa pinakagitna sa bahay. Sapagkat 3 grado at walang mga haligi na gaya ng mga haligi ng mga looban, kaya't ang pinakamataas ay lalong munti kaysa pinakamababa at kaysa pinakagitna mula sa lupa. At ang pader na nasa labas, sa tabi ng mga silid, sa dako ng looban, sa labas ng bahay, sa harap ng mga silid, ang haba niyao'y 50 siko. Sapagkat ang haba ng mga silid na nasa looban sa labas ay 50 siko. At narito, ang harapan ng templo ay may 100 siko. At nasa ilalim ng mga silid na ito ang pasukan sa dakong silanganan, sa pagpasok na mula sa looban sa labas. Sa kakapalan ng pader ng looban sa dakong silanganan, sa harap ng bukod na dako, at sa harap ng bahay may mga silid. At ang daan sa harap ng mga yaon ay gaya ng anyo ng daan sa mga silid na nangasa dakong hilagaan. Ayon sa haba ay gayon ang luwang. Ang lahat ng labasan ng mga yaon ay ayon sa mga anyo ng mga yaon at ayon sa mga pintuan ng mga yaon. At ayon sa mga pintuan ng mga silid na nangasa dakong timugan ay may isang pintuan sa bukana ng daan. Sa daang tuwid na patuloy sa pader sa dakong silanganan, sa papasok sa mga yaon. Nang magkagayoy sinabi niya sa akin, Ang silid na hilagaan at ang silid na timugan na nasa harap ng bukod na dako, mga itinalagang silid na pagkakanan ng mga kabanal-banalang bagay ng mga saserdote na malapit sa Panginoon. Doon nila ilalapag ang mga kabanal-banalang bagay at ang handog na harina, at ang handog dahil sa kasalanan, at ang handog dahil sa pagkakasala, sapagkat ang dako ay banal. Pagka ang mga saserdote ay nagsisipasok, hindi nga sila magsisilabas sa banal na dako na papasok sa looban sa labas, kundi doon nila ilalapag ang kanilang mga kasuotan na kanilang ipinangangasiwa, sapagkat mga banal, at sila'y mga susuot ng mga ibang kasuotan at magsisilapit sa ukol sa bayan. Nang matapos nga niyang masukat ang lalong loob ng bahay, inilabas niya ako sa daan ng pintuang daan na nakaharap sa dakong silanganan at sinukat sa palibot. Sinukat niya sa dakong silanganan ng panukat na tambo, na 500 tambo ng panukat na tambo sa palibot. Sinukat niya sa dakong hilagaan na 500 tambo ng panukat na tambo sa palibot. Sinukat niya sa dakong timugan na 500 tambo ng panukat na tambo. Siya'y pumihit sa dakong kalunuran at sinukat na 500 tambo ng panukat na tambo. Sinukat niya sa apat na sulok, may pader sa palibot, ang habay 500 at ang luwang ay 500, upang igawa ng pagkakahiwalay ang banal at ang karaniwan.